Kwentong nakakatuwa. Mga usaping kapupulutan ng aral. Usap-usapan. Kasama si Ven Blones sa Radyo Pilipinas 738 AM at Radyo Pilipinas World Service.
Bahagi na po tayo ng ating programa Usap-Usapan. Tulad ng binanggit natin kanina, isa din sa mga madalas na nagiging problema natin, syempre, yung ating masisilungan, yung shelter natin. Ano? Kaya ngayong araw, ito pag-uusapan natin, makakasama natin via Zoom mula sa Human Settlements Adjudication Commission o HSAC. Mula sa, ano yun? Attorney IV Legal Division, si Attorney Korrine Madeleine Flores-Fontanilla. Attorney Korrine, magandang umaga po.
Magandang umaga po, Miss Ven. Maraming pong salamat sa muling pag-imbita niyo sa amin dito sa inyong programa.
Ayun, ako, syempre, kailangan-kailangan namin yung mga advice ninyo dahil, syempre, di ba, basic ang pagkakaroon ng shelter o no matitirahan ng ating mga kababayan. Di ba, yan yung isa sa mga pangunahing pangangailangan natin. Last time, napag-usapan natin yung flow, no, yung na adjudication process, Attorney Korrine. So, ngayon naman, pag-uusapan naman natin yung mga karapatan ng mga bumibili, yung mga buyers natin, yung mga nagiging problema nila na pwede nilang idulog sa HSAC. So, Attorney Korrine, ano ba yung mga, yung mga kadalasan na irereklamo ng mga buyer natin sa mga developer o yung mga owner ng mga proyekto, halimbawa ng condo, subdivision, o kaya yung mga housing unit?
Yes, Miss Ven. Ang kadalasan po na fina-file po dito sa amin sa HSAC ay yung tinatawag po nating breach of contract. Pag sinabi po kasi natin breach of contract, Miss Ven, ito yung hindi pagsunod ng isang party doon sa kasunduan nila, doon sa isang party sa same contract. So dito po sa HSAC, ma'am, pag ang buyers po natin nag-file ng kaso po dito, it's normally dahil po ang ating developer o ang owners ay hindi po sumusunod doon sa kasunduan or specifications po doon sa approved plan doon sa subdivision, sa condominium, sa housing units po, na within the time frame po dapat na-deliver po ng ating developer. So pag ganito po kasi, Miss Ven, ang tendency po ng ating mga buyers ay mag-stop payment. Ibig pong sabihin ay hindi na po sila magko-continue ng kanilang pagbayad ng monthly amortization, monthly installments po, sa kadahilan ng hindi po na-develop ang property, incomplete po ang pag-develop doon sa time frame na kanilang napag-usapan or ibinigay po ng batas kay developer. So pagka ganun po, ma'am, ang tinatanong lang, ang ni-require lamang po ng ating batas para maging valid po ang stop payment ng isang buyer ay magbigay po siya ng due notice kay developer na, o, titigil na po ako magbigay ng payment sa inyo sa kadahilan ng wala po akong nakikitang development doon sa project po. Yan, ganun po, Miss Ven.
Okay. So dapat si buyer, magsabi siya doon sa developer na, ay, hindi muna ako magbabayad kasi hindi nyo naman nagagawa yung mga dapat na ipinangako nyo sa akin, di ba?
Tama po, Miss
Okay. Paano kung hindi ginawa yon ng buyer at hindi rin ginawa ng developer yung kanyang dapat gawin? So ano yung mangyayari?
Tuloy-tuloy pa rin po ang hindi pag-comply, no? Kaya dahil po wala pong party na nagrereklamo.
Oo.
So kaya kailangan po ito ating mga buyers ay diligent din po, no?
Aha.
Dahil sila ay nagbabayad ng kanilang hard-earned money.
Mhm.
At dahil po sa PD 957, sinasabi po doon na hindi po pwedeng ma-forfeit kahit ano pong installment payments po in favor of the developer kung nag-stop payment po si buyer sa kadahilan ng non-development po.
Yes. Ah. Si buyer. Okay. O kasi sabi mo, Attorney Korrine, kailangan meron mo ng notice, ano? Oo, due notice doon sa ano na yan, yung buyer.
Notice. Opo. Yes, opo.
Ano yun, bago siya huminto ng kanyang pagbabayad.
Yes.
Paano nga kung huminto siya ng pagbabayad dahil nakita niya na hindi nga nagawa ng developer yung gusto niyang gawin doon sa bahay niya, pero hindi naman siya nakapagbigay ng notice. So paano yun?
Ay, yes, ma'am. Kasi kailangan pong mabigyan ng notice sa developer na ang rason po ay non-development. Dahil kung ito ay ibang rason po, ibang batas po ang mag-a-apply, ang Maceda Law naman po doon.
Okay. Okay. Okay.
Oh, pero pag napatunayan naman po na talagang on its face, Miss Ven, ay wala pong development, ay may full refund pa rin po ang ating buyer po.
Mm. Ah, so kahit na walang notice?
Kailangan po ng notice pa rin, ma'am.
Ah, okay, okay, okay.
Yes. Kailangan po sa batas natin yun.
Pero hindi na, Attorney Korrine, halimbawa, na late lang yung notice kasi late niyang nalaman, 'di ba?
Kahit email po, pwede po yun.
Hindi na siya nagbayad, for example, ng ilang buwan or ng ilang payments, hindi siya nagbayad kasi nga nainis siya dahil hindi na-develop yung ano, pero hindi siya nakapagbigay ng notice.
Yes.
Pwede bang ihabol yon? Tapos yung ano, credited ba yung, I mean, hindi na siya sisingilin dun sa mula nung hindi siya nagbayad?
Yes, Miss Ven. Opo. Yes, Miss Ven. Tatandaan po natin, ang route po na batas na ang ginagamit po natin dito ay ang PD 957 o ang tinatawag po nating Subdivision and Condominiums Buyers Protection Decree. So ito po ay pro-buyer po, ma'am.
Okay.
So kapag ka po, siguro in cases sa ganyan, case-to-case basis po, ano, Miss Ven, pero po usually kinoconsider po natin ang mga notices na talagang on its face, hindi po nagpatupad or mga later notices, pero kailangan pong may notice po na ito po ay, opo.
Oh. Mm, mm. Ayun.
Kung napatunayan naman po ni developer na, ay, iba naman po ang iyong rason at hindi naman dahil sa non-development, hindi po 957 ang mag-a-apply, ibang batas po.
Oo. Ah, pero meron pa ring batas na pwedeng i-apply.
Yes, Miss Ven, meron.
Ah, okay. So, doon sa mga buyers natin, o marami naman pala pwedeng i-apply na batas kung sakaling hindi susunod, makakasunod doon sa contract, no? Yung developer. So, Attorney Korrine, ano, pwede ba nating i-ano ulit kung ano yung pwedeng gawin ng buyer kung sakali lang, no, na hindi nga makatupad yung developer doon sa kanilang usapan, sa kontrata nila?
Yes.
Yes, Miss Ven. So, despite demands, kunyari ho ay nagde-demand ng ating buyer at wala pa rin pong tugon ng ating developer ng kanyang papatuloy or i-refund mo ako ng aking mga binayaran, maaari na po siya mag-file dito sa HSAC, Miss Ven, na case for refund po ang tawag po natin dyan.
Mm. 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 Ah.
At dito po sa case of refund po, kailangan po na mapatunayan po niya na yun nga po yung ang ating mga requirements kanina.
Okey.
At pag napatunayan po yun, ang sinasabi po ng PD 957 ay full payment po ng lahat ng nabayaran niya mula sa down payments, monthly amortizations, kasama po ang interest.
Ah.
Ang hindi lang kasama, Miss Ven, ay yung mga delinquency interest, syempre na fault po ng buyer natin.
Oo. Oo. Ayun, oo. Siya naman may kasalanan nun, okey. So ito 'pag, yung ang pinag-uusapan dito yung hindi nakasunod sa kontrata yung developer.
Yes, Miss Ven.
Paano, Attorney Korrine, kung halimbawa naman yung tungkol dun sa mga title-title ano, nagawa niya yung unit pero hindi naman nakakapagbigay ng title o ng titulo kahit na buo na yung binayad ng isang buyer?
Ayun, Miss Ven. Sa puntong ito po, gusto po natin i-emphasize sa ating mga manonood at tagapakinig na karapatan po ng isang buyer na makuha po ang title niya kapag siya po ay nakapag full payment po sa developer. At ito po ay karapatan ng isang buyer pag full payment po, ma-deliver ang title at obligasyon po ng developer na i-deliver po ang title.
Mhm. Aha. Ayun. O papaano, Attorney Korrine, kung hindi nga ma-deliver ni developer itong titulo, so paano gagawin ni buyer?
Yes. Yes. Yes po. So ito po, right na po siya for filing of a case with us po. Kung initially, pan-demand po ay wala po talaga, magfa-file po siya ng case dito po sa HSAC for specific performance for the delivery of the title, Miss Ven.
Okey. Uy, gaano katagal yun, Attorney Korrine? For example, nag-file siya. Gaano katagal umaandar yung proseso niyan hanggang magkaroon ng conclusion o yung decision?
Yes po. Yes po, yan po ay nasa procedure po natin. Lahat po ng proseso within the legal process sa pag-file po ng case ay may katumbas pong period, no, sa ating rules of procedure.
Oo.
However po, ito ay napakadepende po, Miss Ven, sa partisipasyon ng mga parties.
Mhm. Ah.
Kung sa pag-file pa lang po ng complaint ay hindi po mahanap ang respondent, hindi po ma-acquire ang jurisdiction, doon po nagkakaroon ng adjustment po, no, doon sa ating timeline.
Mhm.
Pero po kung lahat po ng parties ay nagpa-participate po, nagpo-coordinate, meron po tayong time frame na nakikita po dun sa ating HSAC Rules of Procedure, and from the time na nasubmit po for resolution ang ating kaso po, may 90 days po ang ating regional adjudicator para po mag-decide.
Mhm. Ah.
Yes po, nasa rules of procedure po natin yon, Ms.
Okey.
Ven.
Okey, oo. So 90 days 'no, yung pinakamatagal na yon, yung 90 days o yun yung pinaka Ano tawag?
Yes, Miss Ven. Yun po yung maximum period for issuing the decision po.
Ah, okay. Maximum.
Pero syempre po, iba po yung proseso natin before the decision, Miss Ven, yung filing of the complaint, answering, opo, iba pa po yun.
Ayun. Oo. Aha. Ayun. Ayun, okay. So dapat, paano kung halimbawa biglang nagtago, no? <laughs> Si developer, medyo mas matatagalan yun, no? Di ba, Attorney Korrine?
Opo.
Oo. So, sige. So, punta naman tayo dun sa ano na. Kunwari, ayan na, binigay na ng developer, ano, tumira ka, or tinignan mo na yung unit mo, pero nakita mo may mga damage, ganyan, or yung mga ganon, ano. So, ano yung pwedeng gawin ng isang buyer? Ano yung rights niya, karapatan niya dito?
Yes po.
Oo.
Okay. So, Miss Ven, ano din po, karapatan po din ng isang buyer, naka-upon turnover po ng unit sa kanya, dapat po ito ay in good condition. Ang ibig pong sabihin, maayos po ang unit at ito po ay naaayon sa specifications ng nabili niya pong unit.
Oo. Yes.
Ngayon po, upon turnover, Miss Ven, nakita niya may mga cracks, may mga minor leaks po, minor defects, may mga leaks po.
Mhm.
Ito po ay dapat i-communicate po sa developer, sorry.
Okay. Sa developer.
So pag na-communicate po sa developer, si developer po has an obligation to repair. Ngayon po, for the official turnover of the property, Miss Ven.
Okay.
So, yes po.
Aha.
Kapag ka naman, Miss Ven, after turnover, doon, maayos po during turnover, tapos nagkaroon na po ng official turnover, then after, doon po lumabas ang mga damages, mga defects, cracks po, lumalaki ang mga cracks sa floor, sa ceiling, or sa walls po natin.
Mm. Okay. Aha.
Ito po at Miss Ven, ito po ay pasok po sa tinatawag nating warranty against hidden defects, no?
Ah, okay.
Yes po. So pwede po na mag-file ng case ang ating buyer sa HSAC, lalo na po kung hindi na po ito repairable o ibig pong sabihin meron na pong safety, security concerns na po, no, na may fear on the part of the buyer na po hindi na makatira doon dahil malaki na yung cracks.
Mhm. Oh.
So pagka ganun po, Miss Ven, pwede po silang mag-file ng case po dito sa HSAC.
Mm.
At gusto ko lang pong i-share na ang Korte Suprema po natin naglabas na po ng desisyon tungkol dyan na pwede pong mag-demand, no, ang ating buyer po na mapalitan po yung unit ng panibago, maayos, ngunit same value po ng kanyang nabayaran noong una.
Aha. Ah. Na unit.
At syempre, Miss Ven, hindi po natin nakakalimutan ang damages at maaari pong patawan ng penalty, no, ang ating developer kung mapatunayan po, Miss Ven, na ang cause po ng damage na yon ay hindi pagsunod ni developer sa specifications ng approved plan.
Oo. Mhm. Ayun, okay. Eh, pero Attorney Korrine, may ano ba yan? May time frame? Halimbawa, tumira na yung buyer dun sa condo, sa unit, or sa bahay na yon. Tapos nakita nila, tsaka ilang panahon bago lumabas yung mga defects na yan. Yung, kasi sabi natin may warranty, no? May time frame ba yan? Kung halimbawa, dapat for 2 years, ganito, walang maano, ganon. Meron bang time frame?
Ito po ay sa Korte Suprema decision po na sinasabi ko po kanina, wala pong time frame dahil po yun ay nagsimula ang kanilang parang cracks po in 1987, after 1990, saka po lumaki po yung mga ano.
Okay. Ayun.
So, yes po, matagal po yung time na lumipas bago lumabas, pero napatunayan po kasi ng buyer na ang reason po ng damage na yon ay because hindi po sumunod si developer sa plan.
Okay.
So wala pong time frame sa jurisprudence po na nabanggit ko kanina.
Oo. Ah, okay. So walang time frame. Basta halimbawa, tumira ka dun sa bahay na yon, tapos sinabi nung developer, okay na okay yan, walang ano. Pero after, kunwari, 4 years o 5 years, lumabas yung mga depekto na yon, pwede mo pa rin tong i-contest. Pwede mo pa rin tong,
As long as, yes, Miss Ven, as long as ang reason is hindi po sumunod si developer sa approved plan.
okay.
Pero Miss Ven, masabi ko na rin lang po na sa mga kontrata po kasi ng buyer at developer, meron din po doon ng mga warranties na nilalagay at ni developer na inagrihan po ni buyer. And pwede po nilang i-check din yon.
Ah, okay.
Kung pasok po doon sa time frame, yun po ay pwede po nilang i-contest.
Okay. So dapat basahin mabuti yung kontrata, no? Kasi baka mamaya, oh, may nakalagay na gano'n.
Tama po yun, Miss Ven.
Kaya lang minsan yung kontrata ang haba. Kaya parang sasign ka na lang.
Opo.
Tapos yung mga iba pa, attorney Korrine, hindi, totoo to ha, yung mga iba pa, no, na naririnig natin na ganyan nagkakaroon ng problema sa mga kontrata. Kasi syempre yung iba hindi naman marunong mag-Ingles, di ba? Mas nakakaintindi sila sa ating language, sa Tagalog. Eh, nakasulat siya sa Ingles. So, minsan hindi nila talaga maintindihan. Pero para na lang, for the sake of, ano na lang, mai-submit, sige, pirma na, no? So, hindi nila na nare-realize na ito pala pinirmahan ko. Iba pala yung nakalagay.
Yun, opo, Miss Ven. Pero importante po.
So, ano, oo, so ano kaya dapat gawin? Like for example, di nila maintindihan yung mga contract na yan. Oh, paano? Pwede ba silang i-ano muna nila, no, sa mga ano, paano ba?
Yes, Miss. Yes, Miss Ven, opo. Una po, kailangan po may prevention po dyan. So kapag ka hindi po maintindihan ng buyer, due diligence niya pong ipa-interpret po ito, no, sa developer. Bago po pumirma, kailangan basahin mabuti, ipa-interpret po, at dahil po normally po ang ating kontrata, Miss Ven, ay under oath po, na sinasabing naintindihan ko ang kontrata ito.
Mhm. Yun na nga eh. Yun na nga, oo.
Opo, so due diligence po ni buyer, kung gusto niya pong ipatranslate sa Tagalog at pumayag naman po ang owner, bakit naman po hindi, para po mas protektahan ang karapatan ng ating mga buyers.
Oo. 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 Oo, tama. At saka, or mas mabuti para sa akin, no, ipa-interpret natin dun sa mismong abogado, no, sa mga lawyer.
Correct. Opo.
Oo, kasi para mas, baka mamaya, ayoko naman mag-isip, pero baka mamaya developer, hindi sa akin ipaintindi <laughs> masyado.
Yes po, tama po yan, Miss Ven. Doon po sa mas knowledgeable na makakapagsabi po doon sa legal jargons po, ano po ang ibig sabihin, yung mga ganyan, Miss Ven.
Uh-huh. Aha. Yun, oo.
Opo.
Kasi minsan tayo, ako kahit na nakakaintindi ka ng English, 'di ba? Minsan may mga technical na mga ano doon words, 'di ba, na terms na hindi naman natin maintindihan na ang mga nasa batas lang ang nakakaintindi. So mas mabuti talaga, oo, bago tayo pipirma ng mga importanteng kontrata at saka maglalabas tayo ng pera, ay nako, kailangan talaga ipa-interpret natin doon sa pinagkakatiwalaan natin mga abogado o lawyer, no?
Totoo naman po. Yes.
Yan, katulad kay Attorney Korrine. <laughs> Yan. Baka pwede tayo, no?
<laughs> Thank you po. Opo, yes, Miss Ven. Opo.
Oo, baka pwede tayong lumapit. Okay, sige, eto. May pananagutan ba daw si developer kung ang unit ay masira dahil sa natural calamity? Attorney Korrine.
Okay po. Sa unang pagkakataon po, pag narinig mo yung tanong na yan, Miss Ven, parang dapat wala ata ang obligasyon, no, ang developer dahil natural calamity naman.
Yes. Oo, oo.
Yan po ang unang isipin natin. Ngunit, Miss Ven, yun pa rin po, pag napatunayan po ng ating buyer, no, kahit na ang nag-trigger po ay calamity, for example, earthquake po, pero ang main reason, ang root cause po ng pagka-damage ay hindi pa rin po pagsunod ni developer sa root cause, ay sa specifications po ng ating approved plan na nag-cause nung damage, maaari pong mag-file pa rin ng case ang ating buyer dito po sa HSAC.
Oo. Mhm. Ayun. So dapat kung ano makikita doon sa investigation, doon malalaman, ano, 'di ba, kung bakit nasira ito ng isang kalamidad ng ganun-ganon lang. So pwede pa rin.
Tama po yun.
Ayun. So pwede siyang mag-demand ng refund. Tama ba? At saka
Yes, opo. Parang reimbursement yun, Miss Ven. Opo. Plus may mga damages pa po na ina-avail po na maaari pong ibigay ng ating court as long as po ma-prove po ito ng buyer.
oh. Aha. Oo. Ano ko ito pinakamatindi, Attorney Korrine, yung nabentahan ka, umano ka sa kontrata doon sa isang developer, pero nalaman mo wala palang license. Paano yun?
Naku, opo.
Para magtinda sila ng mga ganitong proyekto.
<laughs> Yes, ito po ay isang basic na violation po, Miss Ven, ng PD 957 o inuulit ko po yung ating Subdivision and Condominium Buyers Protective Decree.
Mhm.
Specifically, Section 5 po ng PD 957, violation po yan. Ang nakasaad po kasi sa batas, lahat po ng developer or owners na magbebenta po ng mga units, subdivision units, or lots po ay kailangan meron po siyang license to sell.
Mhm.
Ito po ay ina-applyan sa department po, Miss Ven, para po ma-authorize po sila na magbenta ng unit sa publiko or sa mga individual buyers po natin.
Mhm.
Kapag ka po ito ay nakita, no, ng ating mga buyers na wala pa ng license to sell ang ating developer, maaari po silang kasuhan, no, ang mga developers dito po sa HSAC for violation of PD 957.
Aha. Aha.
Yun po ay yun ang first na gagawin po ng ating mga buyers.
Mhm. Ayun.
Ngayon, Miss Ven, may mga pagkakataon kasi na pumasok na sa contract to sell ang ating buyers.
Ayan.
Tapos nagbayaran na, meron na pong continuous payment. Then suddenly, saka lang ho nila malalaman, no, na wala palang license to sell itong itong ating developer.
Oo. Ayun, oo.
Ang question po nila ngayon ay, paano yung aming contract to sell? Yan ba ay mavo-void na, may invalid o mawalang bisa na po ba yan?
Yon. Oo.
Ayan. Ang sagot po dyan ay hindi naman po siya automatic na mapapawalang bisa po.
Ah.
Si developer po, pag napatunayan talagang wala po siyang lisensya na magbenta po sa publiko ng mga subdivision lots or condominium units, siya po ay maaaring patawan ng administrative fines or penalties po under PD 957.
Okay. Aha. Aha.
Pero yung kontrata po between the buyer and the developer, hindi po automatic yan na marirescind. Ang ating korte po ay, or dito po sa HSAC, kami po ay kinoconsider po namin ang mga ibang provisions ng ating batas para protektahan pa rin po ang buyers natin.
Mm. Ayun, ayan, maliwanag sa ating mga buyers at sa ating mga developers. So, Attorney Korrine, maraming salamat. Pero bago yon, sabi ng iyong daughter, good job, Mama. <laughs> Okay, good morning everyone daw.
Thank you, anak.
Joining you from Iloilo, si Ma'am Cristeta Caluza Flores. Yung isa naman, si JJ Oli, ay from La Union. Gayon din si Ali Dumlao. Oh, 'di ba? Congrats, Attorney Korrine Flores from Ardebas, Romir. Nakong hirap. Okay. So, Attorney Korrine, maraming salamat po.
Maraming maraming salamat, Miss Ven, sa inyong muling pag-invite po sa amin sa inyong show. At gusto ko lang pong pasalamatan din ang ating mga tagapakinig at ang ating mga viewers po, no? At Miss Ven, gusto ko lang pong ipaalam sa publiko na kung meron pa pong karagdagang katanungan tungkol sa jurisdiction namin dito sa HSAC po, maaari po silang tumawag or mag-message po sa 0917-837-5380. O para naman po dito po para sa mga taga Region 1, dito po ang Ilocos Sur, Ilocos Norte, Pangasinan at La Union po, maaari po ninyong i-contact ang aming official cellphone number na 0917-834-1235 or 072-619-5214 or i-message po kami sa aming Facebook page na Human Settlements Adjudication Commission, Regional Adjudication Branch number 1, or mag-email po sila sa aming official email address na rab1@hsac.gov.ph. Yun po, Miss Ven. Maraming salamat po ulit, Miss Ven.
Okay. Maraming salamat, Attorney Korrine Fontanilla, Attorney for Legal Division ng Human Settlements Adjudication Commission. So maraming salamat, Attorney Korrine, sa atin din mga naging tagapakinig.
Miss Ven, maraming po.
Maraming salamat po.